Hello mga idol, may tatanong lang ako sa inyo kung pamilyar ba kayo sa tinatawag na magpundar. Magpundar ng bahay, magpundar ng lupa, magpundar ng sasakyan, mangangarap ng kung anong bagay gustong bilhin. Kung yan ang nasa isipan nyo, sa puso nyo mga idol, mali po yan. Ituturo ko sa inyo yung tamang pagpundar. Anong unang dapat gagawin, idol, kung ikaw magpundar? Ay ang, ang iyong kalusugan. Dahil kung malakas ang katawan mo, strong, matigas,
Wow. Wow.
sigurado ako, yung pangarap mong pagpupundar, matutupad mo yan. Pero kung sa oras mahina ang katawan mo, namamayat ka, tapon ng lakas mo, tapon doon, payat na payat ka na, saan ang pundar mo? Di ba wala? Dahil hindi kaya ng katawan mo. Pero sa oras na pagmalakas, matigas, pangarap mong matutupad.
Wow.
So, ang tanong ko po sa inyo, kailan kayo nagsimulang magpundar para sa inyong kalusugan?